Ito po ay nakakatulong din po sa mga women's namin. Eh kung makakabili po sila ng isang daan, syempre may pangbili na ng gatas.
Siya po lahat ang nakaagapay dito sa amin. Nagpapasalamat po ako kay Congressman dahil natulungan po kami sa aming hirap.
Kung ano ang sasabihin niya, gagawin niya, maski na anong sasabihin ng mga tao, madaling lapitan. Laging maaasahan.
Kailangan naming mga kabataan ngayong leader. Yung magiging inspirasyon. Siguro in little ways, we can help the city in progress.
Alam mo yun ang maganda isang congressman, marunong makinig. Bigla-biglaan, hindi namin pagkaalam, nagawa na pala yung proyekto. At yun ay nakatulong sa amin.
Ito ang Baguio ngayon, lumobo na sa populasyon. Samot-saring problema dito at doon, kaibigan, saan ka tutungo? Dating Baguio sana'y maibalik, may buhay at luntian. Problema sa edukasyon, pangkabuhayan, kalusugan at turismo, lutasin, gabay natin si Bernie Vergara. Pangarap natin matutupad na, laging maaasahan at masasandalan, sulong sa pagunlad, tuloy ang ginhawa, halika na, kapit bisig kay Bernie Vergara, lapit na magsipag ka, isulong Baguio, tuloy sa progreso, subok na sa talino, subok pa sa gawa, action man ng Baguio, ibalik muli sa Kongreso, walang iba, halika na, iboto natin si Bernie Vergara, Vergara.